तल चाहिँ त काटेको।
Nandito kami sa center, guys. Nagpapapalit kami ng dressing.
भोलि गएर पठाउनु खोजिहाल्नु।
Ayun yung... Pauntog ba naman si Tonton sa wall?
ठोक्यो क्या त्यसमा?
Lakad-lakad, lakad-lakad. Oh, bumunggo siya sa pader.
कति दिनमा बोला खाऊ?
ए, 2 गते।
चिनी नराखेको दाहिनेपट्टि, चिनी
Every 2 days. Balik namin Saturday. Ang problema, Saturday sarado.
दाहिने र देब्रे।
ए,
Papa, Saturday closed, yeah? Yun, kaya
शनिबार बन्द हुन्छ भने के गर्ने त?
शनिबार मेडिकल जाने।
हुन्छ।
एक दिन।
They are open?
कति कति गते बोला खाऊ?
2 गते। 2 गते डक्टर आउनुहुन्छ अरे।
उहीँ जाने रे?
यी चौधरीमा आउनुहुन्छ अरे।
यो खोल्न त किन जानुपर्छ र?
होइन।
देखाउनलाई। ए।
घाउ देखाउनु पऱ्यो नि।
हुन्छ, हुन्छ।
Lalagyan ng
यो घाउ भन्दा नि खोइ यसको खोइ के
त्यो टाँस्ने कुरा ल्याउनु भयो?
gasa.
ए, त्यही टेप राख्दै।
Tapos lagyan ng tape. Namamaga yung tiyan ko, no? <laughs> Magang-maga pa rin yung tiyan ko.
टाँसिँदैन, टाँसिँदैछ यो, उप्के उप्के गर्दैछ।
Hi guys! Ulam natin for today is isda. Pero magluluto si Asis ng iba kasi iba din yung sa akin kasi mas prefer ko yung sabaw. So sabi ko kay Asis, akin yung ulo, kahit ulo lang yung akin, na lulutuin na sinabaw ang ulo ng isda. At nai-prepare ko na nga yung ating isasahog. So, meron tayo ditong malunggay kasi gusto ko yung sinabawang ulo ng isda na may malunggay. Tapos, nag-prepare ako ng medyo madami yung ginger ko kasi gusto ko ng maraming ginger. At meron din tayong kamatis. Hindi ko masyadong nahugasan yung kamatis. Yan, hugasan natin maigi yung kamatis. Medyo malambot kasi yung kamatis natin na ano na siya, na over ripe na. So, dapat ako ang gagawa pero sabi ni Asis siya na daw ang magluluto at tuturuan ko lang kung paano gagawin. Bali, simple lang to guys. Magpapakulo lang siya ng tubig. Hindi ko din ipapaprito yung ulo.
Hinihingal ako kasi medyo ano ako sa paghinga. Kukulo lang siya. Ito, papakulo. Tapos lagyan ng konting maasim. Para siyang sinigang, pero ang lahok niya ay malunggay. Gusto ko yung malunggay kasi gusto ko yung masabaw lang ba. So, yan yung lulutuin na para sa akin lang. Tapos magluluto si Asis ng ibang klase na para naman sa kanila. Tapos, sa mga bata, yung sabaw din nito ang ipapaulam natin sa mga bata. Kailangan ko kasi talaga ngayon yung medyo ano, masabaw talaga muna ang kakainin ko. Ay, hinihingal ako. <laughs> Okay, so i-cut natin yung ating mga ano, isasahog. So nakakapag-cut na ako ng onions. Pagsabay-sabayin na natin ilagay mamaya kapag kumulo ang tubig. At syempre, maglagay tayo ng ating tomato. Kasi masarap pa rin ang sinabawang isda na may tomato. Oh, be careful, you will fall down. Bali, nagpapakulo na si Asis. Oh, you will fall down, Tonton.
This one enough water?
I think that's... Yeah. Yes. Yan, maraming tomatoes, mas masarap. At mas maraming ginger, mas masarap din. Ang fresh ng ginger, oh. I like ginger. Lalo may bagoong. Ay, ang sarap ng amoy ng ginger. Yan. Pagsabay-sabayin natin ilagay pag kumulo. Okay, so simpleng ni, pakialamero ang anak ko. Pinatay man yung gasol. So maglalagay, lagay na natin lahat. Sabi ko kay Asis, "Papa, gusto mong tikman ang aking ano, sinabawang isda?" Oo daw. Kasi kung hindi siya makikitikim, guys, alam niyo kung ano gagawin ko? Lalagyan ko ng bagoong kahit konti lang, kaso ayaw niya. Don't remove, it's okay. That one is ano, malunggay. That one from the ginger, no problem. It's okay. Salt. Oh, that's an, okay, okay. Okay, salt. And put little turmeric.
Maganda ang turmeric sa ating katawan.
After coming back, Tonton, go to close the gas. Hey, I don't like maybe telling. Not very fast close.
<laughs> And we have the peppercorn. Put peppercorn. We have peppercorn. We have in the ano, small container. The pepper and cinnamon.
It's fine, okay?
Ang alam ko, yes, that one. The cloves. Meron yan, pampabango. Yes, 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 may cloves. And how you will cook? Fry! Ah, good, good, good. If you will fry it, I like it. Fried fish.
Fish curry. Fish curry.
Ah, fish curry, but you need to fry it first. Ah, no problem. Yes, yes. Ayan, kumukulo na siya.
No.
Kulong-kulo na. Kailangan maluto yung kamatis ng malutong-luto bago natin ilagay yung isda. Meron kami siling pangsigang, guys. Charan! Siling pangsigang, oh. Yan, magpre-prepare na si Asis ng kanyang ano, pang rekado sa kanyang fish curry. Durugin natin yung kamatis. Ay, umaapaw sa sabaw. Sige, hayaan lang natin kumulo ng kumulo. So, kulong-kulo na siya, guys. Ilalagay na natin yung ating ulo ng isda. Oh, di ba ang laki ng ulo? Tapos dinagdagan pa ng dalawang yung malapit din sa ulo. Yan. Kukuluin natin yan hanggang maluto. At nag-start na rin magprito si Asis. Okay, nakatapos na ng siguro mga 5 minuto. Papa, don't, don't, don't mix like that. You will ruin the fish.
No?
I think yes, you put na the sinigang, the chilies.
Mommy, you know what?
Wait, wait.
Mommy, you know what? Homework is nothing, self nothing, math nothing.
There's no homework?
Yeah.
No homework. Going drawing class. In dancing class.
Yes, sinigang.
Then watching class.
And you put Papa the sour, ano, sour mix?
Nothing, nothing.
After.
Nothing, nothing.
Okay, I will check your ano school app.
छैन sinigang.
The one last night?
Finish all.
Have one more inside. Maglagay ng konting sinigang mix para masarap pa din. Ala, ala, ala. Tumalsik yung isda.
Hello, broken here, I opening here.
Ala, may air na. I think that's enough because kids that they don't like. Aray ko! Atcha! Ang init man, Papa! Ang init! Enough, Papa. Enough, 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 enough. Ang dami na. Kasi baka, ano, mga bata, hindi masyadong gusto ng mga bata masyadong maasim. Ah. Taran! Ang ating sinigang na isda. <laughs> Sinabawang isda. And the malunggay.
What?
Malunggay. How do you call this malunggay? In ano, in Nepali? Ay, sarap.
Too much.
No, just put all, Papa. I like it. Masarap ang malunggay.
Mommy, Mommy, can you tell me how to speak English?
No, it's hot!
Ha?
Can you tell?
Okay. Okay na to, guys.